Bigyan mo daw plastic, bigyan mo daw plastic. Ay, oh, plastic.
Eh.
Ayan na, nagka, yan sinasabi ko, kailangan magaling kang mag-basketball, magkakagulo yan mga kabukid kasi unahan yan. Ah, ganito yung sitwasyon dito mga kabukid sa pwesto ni Kuya Didi. Walang isda pero yung tao, ah, maraming nakapila ng mga bumibili ng isda. Ayan pa sila. Oh. Yung iba, yung iba mga kabukid nag-uwian na, nainip na. Ang dami ah. Ah. Ito yung iba, oh, nandito. Pero yung mangingisda ngayon pa lang. Ngayon pa lang dumating, ito pa lang. Ang tagal nila. Sila kuya, taga saan kayo kuya?
Santa Rita.
Oh, Santa Rita, San Miguel, Bulacan.
Oh, bilasana yung mga mamimili.
Oh, yung mga mamimili, bilisan na. Sila kuya, saan?
San Antonio.
San Antonio. Oh, kanina pa sila, kanina pa umaga. Kasabayan ko sila dito. Ayan, kasamahan mo yung kuya.
Oo, oh, mga kasama ko yan.
Oh, yung mga mamimili, sabi nga ni kuya, bilasana. Pero ito, ito ngayon pa lang dumating yung mga isda. Kuya, madami na ang ano, madami na kayong customer dito sa taas. Ay, ang dami agad uli ni kuya. Kakaalis lang kanina, oh. Dami mong huli, kuya. Saan kayo nang huli, kuya?
Doon! Sa malayong lugar.
Nandun. Sa malayo, ala. <laughs> Saan kayo, kayo ba? May nahuli kayo? Si kuya, ano, Samuel. Isang galon po ba yan? May laman po ba yan? Ay, yung konti yung galon. Kuya, ano? Kami kayong huli?
Oo, okay na. Okay.
Nasaan? Nandun, nasa taas na? Ah, nandun. Dito tayo sa taas. Magkakagulo yung mga tao dito, sigurado ko kasi ano, ah, madaming naghihintay. Wala pa yung isda. Sila kuya, taga saan po kayo kuya?
Taga San Miguel, boss.
Taga San Miguel. Oh, kanina pa sila naghihintay dito. Ayun na. Kailangan dito magaling kang mag-basketball. Magaling kang mag-box out para makahuli. Ayan na. <laughs> Eh, sinasabi ko, magkakaanuhan na dito.
Marami.
Magkakagulo na dito. Ay, si kuya, kanina pang maga si kuya. Taga San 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 Leonardo, Nueva Ecija. <laughs> Sabi ko na, kailangan magaling. <laughs> Kailangan magaling ka dito mag-basketball. Magaling kang mag-box out. Ayan, magkaka, magkakagulo na sila. Nauna yung mga tao kaysa sa isda.
Sila sana isda. Ay, yung tao.
<laughs> Nasa na, nasa na?
Hindi yata makukuha malaki sa lalagyan ah.
Ah, hindi, anuhin mo na yan.
Oo, titimbangin pa eh.
Titimbangin mo na yan.
Timbangin pa.
Kasama na natin sa kilo.
Timbangin mo na yan.
Kita rito.
Kuya Dadi, ano ang masasabi mo?
Wala akong masabi.
Wala akong masabi, madami kang customer naghihintay. Kuya, ba't mo tinanghali kayo?
Ano na puyat ang puyat daw isda.
Busy sila, busy. Ha?
Puyat.
Isda. Napuyat yung isda, naplat yung bangka.
Mamaya, mamaya ito, kikiloy na lang mamaya ito.
<laughs> Hindi, kikiloyin muna nila mamaya tapos pagka ano, ilalagay nila yan sa ano.
Ayan. Teka, wala na ako.
Ay, oy, oy, oh, ito common. Ayan yung common, masarap po yan mga kabukid. Ito yung roho.
Lahat naman yan masarap eh.
Si Kuya Samuel kasama.
Eh, pipiliin mo na pag-ihiwalay yung ano, yung roho tsaka yung common. Kasi iba yung presyo ng common. Ah, yung common. Ayan oh, ang gaganda pala ng common, oh, gaganda oh. Oh, ang lalaki. Kuya Samuel, nag-ano po ba sa, sa ilog po ba kayo nag ano, ng isda?
Hindi, sa lubluban.
Ah, sa ano lang, sa pinitak lang.
Oo.
Dapat pala sumama ako.
Doon sa tuyo, hindi sa basa.
Dapat pala sumama ako sa inyo.
Kaya.
Sa pinitak lang pala sila ng huli.
Maliliit. Kasi tagalin yung motor doon.
Ayan. Ayan po yung sitwasyon dito sa may Dukma. Barangay Paralaya, Dukma, Candaba, Pampanga. Pinagkakaguluhan po yung isda dito. Murang-murang isda. Madami ng customer, wala pa yung isda. Sa iba't ibang lugar po sila nanggaling. Yung iba, nag-uwian na mga kabukid, nainip na. Yung ibang mga naghihintay dito kanina.
Dapat.
Titimbangan nila yan. Tapos bebenta na nila.
Oh, munta rin eh. Hindi, hindi.
nineteen.
Roho yan, roho.
twenty-one.
Oh, ito, oy.
nineteen.
Sila kuya, bibili yan. May birthday yata yung katropa nila. Di ba kuya?
Ha?
Ah, birthday.
Anong, anong pangalan ng may birthday?
Arthur Cagada.
Ha?
Oh, happy birthday!
From Santa Rita.
Bigyan mo daw plastic. Bigyan mo daw plastic. Ayun, plastic.
Eh.
Ayan na, nagka, yan sinasabi ko, kailangan magaling kang mag-basketball. Magkakagulo yan mga <laughs> kabukid kasi unahan yan. Oo, unahan yan.
Oh, plastic.
Sobrang dami kasi ng ano, ng mga mamimili, wala pa isda. Ayan, <laughs> nagkaunahan na.
Oh, plastic, plastic.
Oh, plastic.
Ha? Oo. Sandali lang. Hindi, binigay lang yan. Eh, marami na.
Oh, tapos ito, pinipili nila yung yung huli ni Kuya Samuel.
Laki, Tere oh.
Oh, si Kuya from ano to?
Laki ah.
San Miguel din Kuya, di ba? San Miguel din po kayo. Oh. Ayan yung nahuli, nakuha niya.
Shout out sa mga taga-tramo.
Oh, shout out. Ay, yes. Yung pisang ko si Consial, oh, magaling siya. Magaling mag-basketball to, magulang pag nung <laughs> magulang siya nung nagba-basketball to.
one forty.
<laughs> Naka ano agad, nakakuha agad siya. Oo.
Check out sa mga para. Kada timbang, bayad. Para.
Oo. Yan dito po, ano lang yan? Tatlong kilo, sandaan.
Oh, ito.
Ganun din ba ito sa type sa to?
Opo, ganun din po yan.
Boss, pakitimbang mo ay rin dalawa na rin.
Dili, timbang bayad muna ha.
Oh, timbang bayad daw para hindi malito si Kuya Didi.
one seventy-two.
Oh, dua kilo rin ha? Ah, plastic.
one seventy.
Hindi, come on, adwa.
Oh, dito, meron din dito.
Dili, dito muna, dito.
Tingnan nyo lang ha, baka...
Kuya!
Hindi, beta. Oh, yeah.
Oh, dito, meron din nagtitimbang dito. Boss, naka, sa wakas, nakabili din, ano?
Sa wakas, nakabili din.
Sa loob ng dalawang oras ba yan? Isang oras.
Dalawang oras.
Ano, dalawang oras yung paghintay nila.
Pila-pila timbang. Para di tayo mano.
Oh, timbang, timbang.
Wala namang kasamahan to.
Kaya na. Ito.
Ayan, ito oh.
Nagkaguluhan yung isda dito sa may Dukma, Candaba, mga kabukid.
Pila, pila, pila.
Ito, mura lang to.
Iihaw ko lang eh.
Tatlong kilo, isang daan dito.
Wala nang malaki, ano?
Uh, typist, saka roho. Ayun yung isda na yan.
Pila, pila.
Ito, nakapila yung mga nagtitimbang. Ito, common. Medyo mahal yung common.
Tandaan.
Boss, alam pa itong
Ayan o.
Kaya ko taro.
Nagkaka... Nagkakabayaran na. Kuya, ano pangalan mo kuya?
Justin!
Justin. Uh, marami po ba kayong nahuli ngayon?
Ayun lang.
Yan lang. Ayun ka. Dapat pala sinamahan ko kayo. Doon lang po sila nang huli doon. Ayun lang sila nakarating. Marami, marami nang naghihintay sa kanila. Oh. Ubos agad yan, yung isda na yan. Oh, kanya-kanyang pili. Ay, hello po. Ay, ay sila <laughs> ano po. Isda.
Tilapia maliliit.
Tilapiyang maliliit po. Wala pa po silang nahuhuling tilapiyang maliliit. Ano lang po, roho. Yung common, naubos na. Pinagkaguluhan na. <laughs> Oh, kakadating lang nung bangka. Kanina wala pa. Oh, ang dami na oh. Kanina wala pa yung bangka. Marami na nga nakapila kasi. Uh, yun, uh, <laughs> wala pa yung isda.
Boy, gura kaya ka, boy.
Mara.
Boy, may dala.
Pa. May hito. Ay, may hito. Ay, opo, may hito. Binebenta niyo ba yung hito niya, Kuya Didi?
Ano may dala? Oh, sandali, ayun.
Binebenta mo ba yung hito mo? Ay, kayo ba? Ay, naunahan na po kayo. <laughs> Opo, ingat, ingat.
Oh, one fifty na lang yun. Sandali lang. Dapat muna tayo.
Kag Nagkagulo na sila. Bay pila yung, yung ano, yung timbang.
Dagdagan mo yung bebe.
Pagkatimbang, bayad para hindi malito si Kuya Didi.
Oh.
Okay, thank you, boss ha.
Kuya, magkano yan po? Magkano po yan nabil?
one fifty.
one fifty. Murang-mura, one fifty lang.
Oh, isang daan lang. Ayan, may dagdag na.
Oh, may dagdag.
Ganito tayo magkakana. Sa dagdag din eh.
<laughs> Ang dami. Ba't nahuli kayo, kuya? Ba't ang tagal nyo?
Medyo malayo yung pinunta namin.
Ah, medyo malayo. Oh, ito yung area, yung kung saan ito mga kabukid. Para sa mga nagtatanong.
Saka la twenty na tangkay. Come on. Ay, twenty-two.
twenty.
Ay, nahuli na pala sa ano, sa hito.
Yan lang.
Media. Okay. Next.
Next, nakapila. Ay, si kuya, kanina pa yan.
Ito.
Maaga si kuya.
Common.
Kuya, magkano po yung nabili nyo na yan?
three hundred.
three hundred. Oh, dami oh. Common. Masarap po yan, common.
one twenty.
Kano yan?
one twenty.
Ito, pwede po kayong bumili niyan. Pandaing, masarap yan.
Oh, ano dito?
Ay, nibanan mo.
one twenty.
Bigyan mo na ng dalawang malaki. Ang twenty. Ano rin siya? Meron tayo piso. Ay, two twenty-five.
Ay, katinto. Yung one twenty yan. Wala yung common lang. Common dito.
Naghalo mga kabukid. Di ba kasi yung presyo ng common tsaka yung rojo, typis. Medyo mahal ng konti yung common kasi sarap naman talaga yon.
one twenty. Oo. Next.
Kuya, salamat ha.
Boss, salamat.
Ay, uwi na sila oh. <laughs> Ang dami. <laughs>
one twenty.